Ayos! May huli tayo!
Ayos!
Nasaan?
Aray, hindi na eh.
Ang ganda na huli!
Bakit?
Pugong gubat!
Bakit puti? Pag puti ka?
Pugong gubat!
Kung dyan manggaling. Ano, kung dyan manggaling, di ka. Ano? Kala kay Dennis. Ano? Ano? Pero hindi lumampas dito, ano?
Ano balita? May huli na tayo.
Ayos! May huli tayo!
Tara na. Baka hindi makatakot pa.
Nasaan?
Aray, may huli tayo! Dini. Ayos!
Ay, kulay puti.
Ayos! May huli tayo!
Ayos!
Nasaan?
Aray, hindi na eh.
Ang ganda na huli!
Bakit?
Pugong gubat!
Bakit puti? Pag puti ka?
Pugong gubat!
Pag puti kay ano?
Oo, pugong gubat ito!
Ay.
Oo.
Pugong gubat yan.
Ayos, nakajack pa tayo.
Ang ganda, ang ganda, oh.
Nakajack pa tayo.
Ay,
Oh, salamat.
Bakit may balbas?
Pugong gubat ito.
Ay.
Kapal ng ulo, oh.
Pugong gubat daw, oh.
Pugong gubat ito.
Oo, ang kapal ng ano, oh, parang
Tali. May tali sa ako.
Ganito pala. Pugong gubat.
Eh, ganito pugong gubat.
May balbas.
Ganito, ang pugong gubat. Ay, ito ang pugong gubat. Ayos, may huli tayo.
Parang
May kasamahan pa kaya yan?
Balik ulit kaya natin ang silo.
Oo.
Bukas na. Lulutuin muna natin ito.
Tara, gutom na.
Lutuin muna natin ito.
Tara.
Tanghali na rin nga eh.
Yan.
May papangulam na tayo, tinola.
Ano, tanghalian?
Ito ang pugong gubat.
Yan, ating ano, ako'y gutom na.
Kung tawagin.
Kain na tayo.
Oo, tara, lutuin na natin to.
Ano, tanghalian?
Tara.
Tanghalian na yan.
Oo, tara.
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 Ating mumukbangin.
Sino magluluto? Ikaw?
Oo. Kung ito, arang tinatawag ngayong ano, pugong gubat. Ito, itong manok na ito, pugong gubat ang tawag dito.
Yeah.
Tingnan mo, may balahibo.
Ay.
Ay, may balbas.
Ganda ang kapal niya.
Ano? Para, oh.
Ay, Jupang. Naghahanap ako ng dahon ng sili. Wala akong makita.
Ay, maglinga-linga na konti diyan.
Ay, ayos na yun
Eh, kanina pa ako.
Para tayo may panghalo.
kahit pampalasa na yung aking papaya doon.
Ano?
Tara na.
Ay, sige. Tayo may sasabaw na natin rin.
Ating
Ay, luluwa na mata ko sa paghanap ay.
May sabaw tayo. Makakahigop din tayo sa sabaw ngayong hapon.
babalatan ng
Parang ganadong ganado ka.
Oo.
Iyag-iyag ka. Ano? Oo, iyag-iyag ay. Nakahuli na rin isa. Bakit tabaw?
Ito.
Bakit gapang?
Madulas.
aking rayuma na naman.
Sinisipin na rin parang mag-rayuma eh.
Hindi natin kukulisan. Para. Ayos, may pangulam tayo nito. Hapon. Woo! Ha?
Alisin ko ng bag.
Hindi na kaya pag
Eh, hindi na yata kaya eh. Hindi ko na mong tower eh.
Ayun ako.
Okay. Dito ko. Ito tower naman.
gumaya ang rayuma.
Ano naman? Ah.
Hindi natin kukulisan. Pare.
Lumalang yung rayuma eh.
Ay, pero ay talagang naaawa sa inyo. Bakit ganun din ako kasama pa yan? Alam mo na may rayuma.
Ay, may pain tayo eh. Hindi natin kukulisan. Hindi natin kukulisan. Malapit na din eh.
Ah, tingnan ko kulisan at aking
Talaga? Oo. Ayan dyan sa may umbok. Ano yan?
Ano manok? Ano manok?
Kukuha ko ng ano, dahon. Wala akong dahon.
Oo.
Hindi naman nakasisyon. Pasensya na kayo. Ah. Ah, dalawa.
Ha? Ay,
Dito rin yung ano,
ating kukulisan.
Saan ka sa
Ano, malamig na tubig ang ating gagamitin.
manok. Ayo. Latagin.
Ah.
Sige, latagin natin yan. Sige.
Tao. Yan. Yan. Oh. Oh, tulog na.
Yan. At ang ating gagawin na magic water.
Tulog.
Ano nang gagawin na ang kulit.
Tulog na, tulog. Tulogin mo muna rin. Tulog na. Yan, tulog na.
Yan.
Yan, yan. Kamay niya, tulog na.
Bakit kaya iti putay? Paring Jupaw.
Nakatakas diyan sa mamay. Yung alaga ng mamay diyan sa bundok.
Kaya putay.
Ay, alin naligaw.
Ay, inakaw.
Lagot ang mamay.
Paanaw.
Kaya na, eh, madami ng mga alaga ang mamay eh.
Napanuaw.
Hindi na. Malabo ang mata.